Okay, shout out sa lahat dyan ng mga gising na at sa lahat na nag-uumpisa pa lang sa kanilang mga trabaho. Good morning, kabikers. Oh, yan oh. Umpisa na tayo mga kabikers ko sa lahat-lahat dyan na nagluluto. Mga kabikers, good morning sa inyo. Magandang magandang umaga sa lahat dyan. Yan mga kabikers. Luto time na para maganda. Sa lahat-lahat dyan, mga bising-busy, mapa-construction man yan o mapa jeepney driver. Shout out sa inyo. Ingat-ingat tayo saan masulok na mundo. Holiday pala ngayon, A1, mga kabikers, walang pasok. Ang swerte naman ng iba na may double pay ngayon, mga kabikers. May pasok sila kahit holiday ang iba. Oh. Yan. Sa mga walang pasok dyan at nagpapahinga, good morning sa inyo mga kabikers ko. Yan o.
Saan man sulok ng mundo. Inainaan natin, mga kabakers. So, mabilis maluto siya, mga, di ba, mga kabakers? Ganyan lang ang tamang pagluto ng donut. Pula na siya kaagad. Oh, ang bilis. Yan. Hango time. Ganito lang. Ang bilis, mga kabakers, oh, di ba? Ganyan. Yan ang tamang pagluto ng donut. Luto na. Oh, balik-balik na rin konti para pumula-pula konti. Iyan. Konting baliktad. Maya-maya hango. Oh. Yung luto na. Mga kabakers ko, luto na. Ayun. Ayun na. Ayun pa ang isa. Ayun pa ang isa. Okay. Ang sarap naman, mga kabakers. Bye-bye muna.